Yung mga baboy ko guys na gabi na pero gusto pa rin kumain, no? Umiingay po sila ka-farmers. So ngayon po ay atin pong bigyan ng pagkain mga ka-farmers. Come on. Oh, dali, dali, dali. Oh, tahimik na ha. Hello mga ka-farmers, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. So kakaingay, ah, uh, kakatahimik lang po sa mga baboy na to mga ka-farmers. No, dahil backyard piggery tayo. Nakita nila ako guys kasi ngayon po ay nag-check ako sa kanila. Pag nakita nila ako, biglang umiingay. So kailangan patahimikin.
Salamat sa wakas, tumahimik na rin. Hello kay uh, William Oy. Good evening. Good evening din po sa lahat ng ating mga tagapag uh, panood dyan. Yan, bigyan natin ka-farmers ha. Kanina ka-farmers, grabing ingay nila. No, nakita nila ako na nag-check sa kanila ay talagang biglang umingay. Kaya patahimikin natin, no? Okay, halika. Dali. Ikaw, gusto mong kumain? Ha? Kain ka? Ayaw mo? Okay. Ha? Kain ka rin? Okay, kain ka? Oh. Ikaw? Ang ingay-ingay nyo kanina, ha? Ito, feeds. O ikaw, tama na yan, ha? Kulang pa? Ito yung ka-farmers, yung fattening ko, malaki na guys, oh. Ka-farmers, oh, yung fattening ko, malaki na, oh. Hmm? Ayan. Magandang gabi po. Maayong gabi sa tanan. Malaki na. Ang nagtanong sa akin pala, ha, yung dito banda sa may giliran sa left side po na baboy, kung gilt ba yan? Hindi po yan gilt mga ka-farmers. Hindi po yan gilt. Fattening po yan, ha. Yan, fattening po yan, ha. Pero ano siya, humahabol po ang kanyang katawan sa dalawa kong gilt na landrace at saka yung isa na na-A I ko na, yung back cross sa landrace. Ayan. Okay. So yung isa, bigyan natin yung isang division sa kabila yung mga biik, ha. Mga ka-farmers, pasensya na kasi yung camera natin ay medyo may kalikutan lang mga ka-farmers, ha. Vicky! Vicky! Come on! Okay. Vicky! Yung mga baktin guys, atong pakainan guys. Oh, dala, dala, dala. Halika na, halika na, halika na. Oh. Yan, kunti lang kain kasi gabi ay. Oh. Up, up, up. Huwag ganyan. Ay, Diki, wag, wag. Ay, ay, ay. Tanawa rin uban guys, oh. Up, up. Huwag ganyan, ha. Orong ka, orong. Magbigayan kayo. Kulang yung feeds.
So dito ka-farmers yung batch na to, ano. Yang pong ano guys. Yan, dito po. Sila po actually ang uh, meron tayong dalawang burlet na uh, pinareserve sa akin. So malapit na po silang kukunin this coming uh, November sixteen. Ano po ang schedule na mag two months old sila mga ka-farmer. So dito tayo mag ano guys, magbabawas tayo ng baboy dito, dalawang piraso. Yan, ngayon binibigyan natin sila ng pagkain kasi talagang umingay sila ka-farmers. Kanina masyado silang maingay, no? Yan. Masyado silang maingay, nakakahiya sa mga kapitbahay mga ka-farmers. Kasi yung ibang kapitbahay ko ay tulog na. Kasi po ang aking ginagawa ka-farmers, pag ako po kasi ay nagmumonitor sa aking mga baboy, pero hindi naman guys ito gabi-gabi ha, linawin ko lang. Ang ginagawa ko ngayon ay hindi po ito gabi-gabi. Ano po? Yung siguro, uh, na-realize ko, kasi nga dahil nga lumalaki yung mga baboy natin, no? So the more na unti-unti sila lumalaki, yung kanilang kain ay unti-unti rin pong lumalaki talaga. So dito hindi ko po sila, ano ka-farmers, hindi ko po sila tinitipid sa pakain. Tinitipid, ah, hindi ko sila tinitipid sa pagpapakain kasi nga ang gusto kong mangyari, uh, bago tayo magtapos sa simpleng live streaming nito, uh, nung mga biik pa, talagang tinuduhan ko sila pakain, no? Busog sila palagi. So hindi ko sila tinitipid kasi nga ang purpose ko, para po ako at ang buyer sa burlet, ano po, kasi dalawa sila eh, nagpa-reserve sa akin. Ang purpose ko po ay para both of us, ako at saka yung buyer, sulit, no? Yung, halimbawa, yung price, yung price ay, ano, sulit po sa katawan ng baboy. Based po sa katawan ng baboy, ano po? Yan. Orong ka rin. Orong, orong, magbigayan. Ito naman kasi isa, pumasok talaga guys, oh. Pumasok talaga. Hoy, labas ka, labas. Dek, labas ka dyan, Dek. Oh, pasok, pasok. Halika, dali. Pasok. Halika. Come on. Hoy. Ayaw mo na. Oh, pasok ka, pasok. Dito kasi ka-farmers, yung pong kainan po, one, two, three, four, five, six. Anim lang po ang kainan, no? six lang po. So dito ang baboy pito. Kaya medyo masikip. Di bale, pag nabawasan to guys ng dalawa, pag na-pick up to ang dalawang burlet sa parating na pizza sixteen po sa November, no? Linggo guys, linggo, this coming Sunday, pick up schedule, no? Maluluwag-luwag na dito ang mga baboy dito. Yan.
So sila po ka-farmers today sa mga oras na to, sa araw na to, sila po ay ano na, fifty-six days old, no? fifty-six days old since birth, after birth, no? Ayan. So sila lahat guys ay maganda rin, no? Mga maninipis po, mga balahibo ka-farmers, no? Mga fast growers sila, basta maganda po ang pagpapakain sa kanila, ano po. Yan, napurga na ito. Napurga na, na vitamins na rin natin, no? Di, bakit ka nasa loob? Labas ka, labas. Masikip yan eh. Ay, abo ka bugat. Mabigat man. Urong ka, urong. Ay, labas mo muna. Oh, balik, balik. Yan. Pumasok kasi. Okay. Yan ka farmers. Lucky, uh, Lucky, ano to? Aki? Kumusta Kuya Dong? Gandang gabi. Mabuti naman po, ito, kasalukuyan pong nagpapakain sa aking mga baboy kasi nga po. Ay, nahiya ako sa aking mga ano guys. Ito naman kasing ako ay talagang backyard hog raiser po, ano. So, nahiya po ako. Ang aking kasing gawain guys, sa, I mean, yung practice ko sa aking pagiging hog raiser backyard, nagche-check talaga ako guys sa aking mga baboy. So, silence po akong nagche-check. Ito naman baboy, alam naman natin lahat na napakasilan po ng sense of hearing nila. No? Kunting kalaskas lang sa mga palaka, mga daga, pusa, aso at iba pa. Pati sa aking paa nga guys, uh, foot, ano, yung uh, sound sa aking paa is naririnig nila mga ka-farmers. So, ayan. Siguro nakulangan sila sa pagkain, nakulangan I mean sa pagkain mga ka-farmers itong mga baboy na to. Kaya nanghingi po sila ng, umingay sila. Instinct kasi, pag umingay, ibig sabihin, gutom. Kaya yung binibigyan natin ng pagkain. Alam niyo ka-farmers, magaganda, makikinis yung mga balat nila. Ayan, oh. Hmm, nagmana sila sa kanilang tatay na Pietrain, no? Kasi yung papa nito Pietrain, manipis ang balahibo ka-farmers. Yung mama nila ayon sa unahan, nag-reheat po. So may kanipisan din po sa balahibo, ano. Kaya yan, itong kanilang mga bata is uh, kung bagong paligo lang mga ka-farmers sila, napaka-fresh nilang tignan. Malilinis po ang kanilang katawan mga ka-farmers. Happy farming po pala sa lahat, ha. Ayan. Sabi po ni Kabayang Evelyn Sambo, magkano po ang isang piglet? Ah, yung piglet po, ang tinatanong niyo po ba yung burlet? Ah, piglet po sa amin ngayon kasi is nasa ano, depende sa buyer. Meron mga buyer, ah, seller I mean, meron mga seller na nagbibenta ng six thousand per head. forty days old to forty-five days old na biik. Yan. So ito, total, nagtanong po ito si kabayan nating Evelyn Sambo po, no? Ang price ko po pala sa aking burlet, sabihin ko na lang po mga ka-farmers, ah, fifteen K po, ano. Pero inanis ko sa ano ha, ito i-clarify ko lang, inanis ko po sa ating kahag raisers, no, na nagpa-reserve. Inanis ko po ang lahi nito, ang dalawang burlet. Ito na lang sabihin ko, ito, to, to.
Pinagtapat ko sa kanila to eh. Kasi gusto talaga nilang magkaroon ng burlet mula sa batch na ito. Yan. Kinaklaro ko lang ha. So sa fifteen K H. two months old since birth mga ka-farmers. two months old since birth. So fifteen K, fifteen K H. Yan. So inanis ko sa kanila ang lahi, F one ang mama, F one from the large white and landrace parent line. Then uh, ginbarakuhan, ginpabarakuhan ko ng Pietrain, pure Pietrain boar. So ang atin pong dalawang kahagresor na nagkagusto po, ano, interesado po talaga sila na bumili nito. Kaya yun, uh, blessing na rin. Gusto ko kasi maganda ang katawan sa baboy, kondisyon, para po hindi, para sulit in short, para hindi sila malugi sa biik na kanila pong bibilhin, no? Ayan. Okay naman. Dito guys, oh, titignan natin ha. Ito maliliit dito. Meron dito ka-farmers, sama ko sa update. Meron dito pinakamaliit, yung bunso ka-farmers. Kita mo yan ka-farmers ah. Ito po, oh, ito. <laughs> Ayan oh. Maliit siya, no? Kasi sa totoo lang, ang tatlo dito, oh, apat, nagbasa ang dumi. So, ano naman, kumakain naman sila ng feeds mga ka-farmers, di ba? Mahaba ang kanilang katawan sa iba. Meron talagang maliliit. Ay, ka-farmers, sasabihin ko lang pala. Ito po, oh. Sa akin pong naalala, ito po ay akin pong sinurvive noon. Sa panahon po ng nanganak yung kanilang mama. Kung hindi to guys na-survive, wala. Wala siya, wala siya kung hindi siya na-survive. Kasi paglabas niya ka-farmers, no, tingnan mo guys, oh, malalaki yung iba. Ayan, malalaki po yung iba, no? So, medyo ano lang, medyo makikita natin siguro guys na may kapayatan konti ang iba kasi nga medyo nabasa sila sa tubig, no? Nag-spray kasi ako ngayong gabi bago ako nag-live streaming kasi nga, syempre, maintain po natin ang cleanliness mga ka-farmers. So, ito, sinurvive ko sa awa ni Lord, no? Sa tulong ni Lord. Panahon po na sinurvive ko ito, napakaliit nito. Siya po ang, siya po ang umabot lang ng uh, sixty grams, no? Maliit sa sobra. Pero thank you kay Lord kasi nga na-save siya. Uh, blessing pa rin yan kahit maliit. Lalaki pa rin yan guys, no? Pero nakumpleto na yan sila guys. Nakumpleto na yan sila sa ano, sa iron, sa vitamins, purga, no? Ayan. Walang problema yan kasi kahit maliit, lalaki rin yan ka-farmers. Dito naman talagang healthy, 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 healthy ka-farmers. Ayan. <laughs> Okay, pasensya na guys. Kasi sa mga oras na ito ay uh, kahit gabi, no, nagbabahagi ako ng video sa inyo. Uh, nais ko lang po kasing uh, i-share din yung akin pong ginagawa na gabi-gabi po ako nagmumonitor. Kahit nga po bagyo guys eh. Kahit nga pong panahon ng bagyo ay talagang Uh, kahit ako po ay nasa National High School dito sa amin, no? Nag-evacuate kami kasi nga required eh. In-announce po ng L G U, nasa barangay L G U, tapos kailangan namin mag-evacuate. Alam nyo, nung nasa evacuation center ako guys, talagang ano eh, mga baboy lang ang nasa isip ko. Sabi ko, Lord, ikaw na bahala po. Ikaw na pong bahala, kayo na pong bahala sa aming lahat. Kayo na pong bahala sa aking mga baboy, sa aking uh, munting babuyan na iyong pinagkaloob sa akin. So sa awa ni Lord, sa lahat po ng aking mga ka, uh, farmers dyan na nangumusta sa aking mga baboy, kung kumusta daw ba panahon ng bagyo, kami ba ay binaha? Kasi nga malaki ang sapa sa aming dito, no, sa gilid ng aming babuyan. Ang sagot po ay hindi naman po inabot ng baha yung aking babuyan mga ka-farmers, no? Ayan, bukas po ang schedule ko sa kanya na i-A I ko siya ulit mga ka-farmers. Ayan. Gagamitan ko siya guys ng ano, ng purebred na large white boar. Okay. Samantala dito, ayan. Tulog siya. Ayaw ko pong maglakas ng audio ko. Ayan ka-farmers, kailangan ko na pong pansamantalang magpapaalam po ha. Pasintabi na po sa mga kumakain dyan. Ito po, na A I ko na rin to. Ayan. Yun, di pa. Kasi by January siguro guys, mag seven months old siya, mahigit. Yan sa gitna, siya po yung landrace eh. No? Yun patining. Siya po yung, January siguro, pwede ko na siya mabreed. Okay? So dito po ka-farmers, ibahagi ko na lang po sa inyo po ang ito pong aking uh, record guys. Oh. Wait lang guys, alisin ko lang po yung ano ha, camera natin para hindi po masagi-sagi ang stand na mahaba. Pasensya na ha, liliko tayo ha. Yan. Ito guys oh. Ayan. So ito guys, ginagawa ko talaga itong sistema na yan para lang po sa mga baguhan ha. Magbigay po ako ng munting idea o kaya munting kaalaman. Handog ko sa mga beginners po. Pagdating po sa mga baboy inahin, no, dumalagang baboy, sabihin natin from gilt, halimbawa na A I na. Ayan. So, meron tayong sow board record, sow board record I mean, no? Yan, nakalagay dyan yung date of A I, no? Lahat nandiyan guys, no? Okay. So dito ginamitan ko ng F one ni technician ko sa Yunaco Pigrolac po, no? Ayan guys, so bore sa baba po, sa baba. Bore F one ni technician. Ayan. Ayun guys, nagtingkagol na guys. <laughs> Kunin natin yung ano. Kukunin po natin yung container. Oy, anong ginagawa mo dyan? Hmm? Bakit mo yung ininga yung container? Hmm? Hmm, di ako pwede maggalaw sa'yo. Magtaas, di pwede. Okay.
Farmers, kunin ko lang to. Maliban po pala, mga ka-viewers dyan, mga supporters, i-clarify ko lang. Merong pig drinker ha, kasi sinabihan ako ng isa nating uh, agri-surgeon na hindi na raw uso. No, Kuya Dodong, yung ginagawa mong pagbibigay ng tubig sa pasungan, ah, sa half container, ano po, na para makainom. Actually, ginawa ko lang, no, sa ngayon po, ginagawa ko lang po na binibigyan sila ng tubig dyan. Malinis man po guys sa aking binibigyan ng tubig. Ano? Pero sa ngayon, wala po kasi tinapon ko kasi nga naglinis nga po ako eh. Uh, hindi po kasi sila lahat sabay-sabay makakainom sa drinker kasi single lang po ano. Kaya po ako nag-support nito. Yan. Disclaimer lang po mga ka-farmers, ito po ay sistema po ni Dodong Villaran ha. Ayan. Okay, kailangan ko na pong lumisan dito. Kasi nga po sila ay uh, magpapahinga na yan. And then kailangan ko nang mag-minimize sa aking voice mga ka-farmers. Okay? So dito sa ulitin, isang update po. Ang akin pong una, yung mga batch na to ay uh, fifty-six na po sila. fifty-six days old from birth mga ka-farmers. Okay? Ayan, so dyan, isang patining malapit na ibenta. Pinapaubos ko lang po yung feeds dito na grower. Guys, kanina oh. By the way, ang live weight sa amin, good news kasi nga, ito guys, nag-add ako ng twenty-five kilos na uh, hog grower feeds kanina. Nag-add ako ng kalahating sako. Good news ka farmers kasi nga tumaas ang live weight sa amin ngayon. Mula noon, one seventy na one seventy. Ngayon po ay nag ano na, one hundred eighty-five. Tinawagan ko po kanina pala yung pong isang staff or ah yan, yes, isang staff sa livestock sa lugar po ng Sibalom, sako po sa Antique Province. Tinawagan ko mga farmers yung isang staff doon. Sabi ko, magkano na po ang live weight ngayon sir sa fattening? Sabi niya one hundred eighty-five, Sir Dodong, sabi niya sa akin. Kasi may contact po ako doon eh sa kanila. Yan. So tama-tama lang ka-farmers itong fattening na yan. Ayan. Laki guys oh. Yan, pasensya na kung may kalabuan man ha. Kasi hindi ko nalinis yung lente ng camera natin before tayo nag-start sa live streaming. Yan. So sana guys makakabawi tayo dyan kasi mahal ang kapital dyan. eight thousand five hundred binili ko sa edad na or sa body weight na thirty-nine to forty kilos, no? So binili ko po sa presyo na eight thousand, uh, I mean eight thousand five hundred yung price ng sealer. Then dinagdagan ko ng three hundred. So eight thousand eight hundred po ang price sa baboy na yan. So hindi kasama yung feeds kasi nag-add tayo ng feeds dyan. Okay? So sana guys Tubo tayo sa isang baboy na yan. Mga ka-farmers, ako po si Dodong Villaran, ang patuloy pong nag-thank you sa inyong lahat, sa inyong suporta dito po sa aking channel na ito mga ka-farmers. Shout out po sa inyong lahat mga ka-farmers. Happy, happy farming. Good evening po. Bye-bye and God bless.